Hello, mga mare! Another day, another walang kakwenta-kwentang vlog na naman. <laughs> Ngayong araw, mga mare, pumunta nga pala ako sa trabaho ni Paring Andrew nyo at talaga namang namangha nga ako dahil tingnan nyo naman itong nagawa nilang poultry ng itik. Biruin nyo, dalawang tao lang silang gumagawa niyan pero almost patapos na din. Pagpasensyahan nyo na, mga mare, kung meron nga kayong naririnig na totoong itik kasi naman, mga mare, dito nga ako sa poultry ng itik nagbo-voice over. Kaya nga pala nandito ako sa trabaho ng Paring Andrew nyo, mga mare, mamumulot nga pala ako ng ilang pirasong mga kahoy dahil magluluto na naman nga ako ng aming tanghalian. Pata nga ng baboy ang request na ulam ng Paring Andrew nyo, mga mare, kaya naman kailangan ko nga ng ilang pirasong kahoy dahil panigurado nga ako mauubos ang aming gasul kapag sa gasul ko nga ito isinalang. Naabutan ko nga na nangangahoy na nga itong si Paring Andrew nyo, mga mare, dahil nabanggit ko nga na kumuha siya ng kahoy dahil kailangan ko nga ito para sa ilulutuin ko ngang ulam. At dahil bida-bida nga ako, gusto kong maipakita sa inyo na nangangahoy nga ako, kaya naman eto, sumama na nga rin ako sa video. Pero hindi sa pagyayabang, mga mare, talagang nangangahoy nga ako dati dahil dati naman kahoy lang ang gamit namin at wala pang gasul noon. Kasakasama ko pa nga yung mga anak ko na mangangahoy kahit na maliliit pa sila, talagang kayag-kayag ko sila. Hindi talaga ako nahihiyang mangahoy dati, mga mare, dahil talagang ganun lang naman talaga ang buhay namin noon. Hay nako, mga mare, talagang maarte na lang ang pamumuhay ngayon. Dati naman kahit kahoy lang okay na, pero ngayon kapag wala kang gasul, hindi ka na rin magluluto, bibili ka na lang ng lutong ulam. Naksyuta. Dati nga, mga mare, kusot lang ang gamit namin. Alam niyo ba yung kusot, mga mare? Yun yung pinagtistisan ng mga kahoy. Yun lang talaga yung pangluto nila dito. Grabe, dati hindi ko talaga alam kung paano magluto sa kusot na yun. Pero dahil nga dito na nga yung pamumuhay ko, kailangan ko nga pag-aralan ang lahat ng bagay dito. Kaya naman kahit kusot nga yung pinaglulutuan namin, eh talagang pinag-aralan ko yun. Maiba na nga ako, mga mare, umalis nga pala yung pinagtatrabahuhan ng Paring Andrew nyo, mga mare. Kaya naman eto, ako na nga ang pinamulot nila ng itlog dito sa may poultry ng itik nila. Nakakapagod, pero napakasaya namang mamulot ng itlog na to tulad ng ganito karami nga ang pupulutin ko. Pangarap nga namin ng Paring Andrew nyo ang ganitong negosyo, pero kailangan mo nga rin ng malaking puhunan. Kaya hanggang ngayon ay pangarap na lang muna namin ito ng Paring Andrew nyo. Pero malay natin, ang isang pangarap ay nagkatotoo dahil sa sipag at tiyaga ninyong mag-asawa, 'di ba? Walang imposible. Kung nangangarap ka nga pero wala namang gawa at wala namang pagsusumikap, eh wala rin, hindi rin maitutupad ang pangarap mo. At syempre, mga mare, samahan mo nga rin ang pagdarasal. Mas maganda kasing tandem yung pagdarasal at pagsusumikap, 'di ba? First time ko lang talagang mamulot ng itlog, mga mare, kaya naman eto't enjoy na enjoy nga ako. Hindi ko nga naramdaman yung pagod at pananakit ng balakang ko kahit na nakayuko ako. Pagkatapos ko ngang mamulot ng itlog ng itik, mga mare, eto nga't binilang ko na nga kung nakailang tray ako. Mahirap na, mga mare, wala kasi dito yung may-ari, kaya kailangan malaman din ng kasama ng Paring Andrew nyo kung nakailang tray ako. Medyo mainit lang sa loob ng poultry, mga mare, kaya naman eto, tagaktak ang aking pawis. Ayun lang muna for today's video. Paki-like and share naman ng aking video. Salamat sa panonood!